Yan po, hello hello guys. Welcome to Master Ipong T V. Live po tayo ngayon. Dito po, may sunog po dito sa Gabandang Aduas. Ayan po, nakita nyo ang usok. Nagtawag na po kami ng tatlong bumbero dito para maapula po ang apoy. Kasi ang lakas na po ng usok. Ayan na po, oh. Ayan na po ang uh, ating uh, Cabanatuan City Fire Station. At uh, nakikita nyo po dito ang uh, napakakapal po na usok at uh, sunog. Ayan po, oh. So tayo po mismo, ang Master Ipong T V ang tumawag po dito sa bumbero dahil napakadami na pong uh, nasunog dito ng mga damo at malapit na po sa mga kabahayan, kaya po pinaapula na po namin ito. Ayan na po yung uh, ating Bureau of Fire. Ayan na po, oh. Napakausok na po, oh. Ayan po, napakausok na po dito. Ayan na. Napakausok na po dito sa tulay. Nakita nyo na po kung nasaan, ano? Ando sa likod.
Arroyo ho ba yung likod na yan?
Parang, parang, opo, doon sa may Cristel.
Wala pa po kasing tawag eh. Meron lang pong kasamahan namin nadaan dito kaya nalaman.
Opo. Opo, opo. May bababaan po ba doon? Pwede, ano? Sa Cristel. Napakadami.
Fire Doon oh. Doon pa. Kami. Napakalaki po kuya.
Sunog, may sunog. Sunog. Hindi, ang ada mo siguro. Pa pero papunta na sa mga bahay eh. Sige. So, ayan po. At nandito na po ang Master Ipong T V. So, may mga kasama na po tayong Bureau of Fire dito. At nandito po kami ngayon sa likod ng Cristel. Dito po sa Barangay Aduas sa Sur. Ayan. Pupuntahan po namin. Ito po ang aming team na pupunta dito po sa sunog. Dito po sa Aduas.
Yan po. Oh. Yan po. Ito, ito, nasunog na po itong area na to. May nagsiga po dito. Yan po. At uh, lumalala na po at lumalakas na po itong apoy. Yan po, oh. Dinadaanan namin talagang sunog na. Yan oh. Ayan po, oh. Talaga pong nagsunog po dito. Yan po, may pinanggalingan po yung apoy. Lumala, ayan po, oh. Lumawak na po yung apoy. Ayan po, kitang-kita nyo po dito. Live po sa Master Ipong T V, ito pong sunog, grass fire. Dito po yan sa Barangay Aduas Sentro.
Kapal sila naman eh. Kaya lang eh, paano makapasok?
Sasabit yung mga kuryente, nagawa naman yung ano yung mga kwan.
Ayan po.
Mga kuryente.
Tumawag na po tayo ng bumbero.
So,
Excuse me po.
ayan po. Eh, bumbero na po kami mga kasama rito.
Ayan po, dito po ngayon yung isa sa lingkod simbahan, si Brother John Paul.
<laughs>
Ayan.
Hello po. Ayan.
Ang si Hepe. Ito po yung mga duty natin D P S O, si Hepe, si Kuya Jimmy,
Ayan o. Lakas na po ng apoy dito, oh.
Ano, ayan o.
Andito na pala, eh. Ayan, ayan. Tumigilid doon.
Ayan, dito na po yung warden ng Aduas.
Andito na rin po yung mga barangay officials po ng uh, Barangay Aduas Norte. Ayan po. Ere, oh. Ito siguro yung mga sinunog. Laki na po ng usok, oh, ng apoy dito, oh. Ayun, oh. Kitang-kita nyo po, oh. Andito po yung source niya. Malaking malaki na po. Ayan, oh. Ayan, oh. Kitang-kita nyo po, oh. Ang sunog dito. Grabe, oh. Sa hangin, napakahangin po kasi dito. Ayan po, live po ang Master Ipong T V dito po sa sunog na nagaganap dito sa Barangay Aduas Norte. <laughs> Akala mo fog po ang nakita mo, ala pa, hindi po makikita ang tulay dito, papunta dito sa Aduas dahil nga akala mo fog. Zero visibility po talaga, kaya tumawag na po tayo ng bumbero. Ayan, kasama na po natin dito.
Ayan po, oh, ang apoy, oh. Sinusunog po yung talagang mga damo dito. Ayan po. Sama po natin yung mga opisyal ng barangay dito.
Ngayon, tumawag na ng tumawag na tayo ng ng bumbero.
Ayan o.
Andiyan na yung bumbero. Hindi lang makapasok dahil
<laughs> Hindi na makapasok yung bombero natin. At alam mga dadaanan dahil looban po ito eh. Nako, lumalakas pa po itong apoy. Ayan o, kasalukuyan. Nako, lumalakas pa po. Naglalagablab na po itong apoy dito sa area po namin. Ayan po, live po ang Master Ipong T V dito sa pinagyayarihan po ng insidente na ito na grass fire na hindi po malaman muna ngayon, hindi pa po makapag ano ang ating Bureau of Fire kung saan po nagmula ito. Pero sabi po kanina ng mga tao ay may nagsiga daw po dito sa area na ito at uh, lumagana po ang uh, apoy, ang sunog. Ayan po, oh. Talaga pong wala na kayong makikita doon sa mga kabahayan dahil talaga pong napakalakas po ng apoy dito po sa likod po ito ng Cristel dito sa Barangay Aduas sa Norte. Ayan po, oh. Napakalakas. Ayan po, ito po ang pinanggagalingan po ng apoy. Ayan. Nasusunog na po. At uh, hinihintay na lang po natin yung Bureau of Fire na bumaba rin dito kasama po namin para po maapula na po ito at nang wala nang madamay po na mga kabahayan. Nandito pa po siya sa gitna ng bukid pero napakalawak na po ng pinsala na nasusunog po dito. Ayan po. Oh. Napakalakas po ng apoy. Live po ang Master Ipong T V dito po sa pinangyayarihan po nitong sunog. Yung pong dinaanan po natin na ito kanina, ito na po, din po nagmula yung apoy. Tapos po lumakad na siya. Lumakad na po siya. Ayan, nandito na nga po. Papunta na po dun sa tulay sa mga kabahayan na nandito. Nandito po tayo ngayon. Ito po, napakalawak na po ng sunog po dito. Nasa likod po natin ito. Ayan po. Live po ang Master Ipong T V. Tayo po ang first responder na tumawag po ng bumbero para maapula ito pong sunog na nandito po sa Barangay Aduas. Dahil talaga pong zero visibility, wala na po kayo makikita dito na daan dahil nga napakausok. Yan po, oh. At malapit na nga po ito sa mga kabahayan, kaya po tumawag na po kami ng bumbero. Ayan. So andito po yung Bureau of Fire. At tinitingnan po nila yung mga damages na nakita po dito sa area na ito. Dito po yan sa Barangay Aduas Norte. Yan po, oh. Ayan na po yung usok na nandito po sa likod ko. Talaga po lumalaganap pa po at pumupunta pa po doon sa mga kabahayan. Pakikita ko po sa inyo. Ayan po, oh. Napakausok pa.
Napakausok. Pumupunta pa po sa kabahayan niya. Nasa bukid po kami ngayon, sa likod po ng Cristel, dito po sa Barangay Aduas Norte. Talaga pong uh, nakakakilabot at uh, tingnan nyo po, napakarami na pong damages po dito sa bukid na pinsala. Yan po, yung mga pananim po na nandito. Yan po ay mga nasunog. Yan po. Oh. Nakita po live po sa Master Ipong T V. Ito po nga grass fire na nangyayari dito po sa lugar na ito. Talaga po doon sa may tulay, sabi ko nga kanina, wala na po kayo makikita dahil nga po zero visibility, puro usok na po ang makikita po ninyo. Ayan po. O yan po, antabayanan po natin ang, ang iba pang mga update dito sa nangyayaring sunog dito po sa Barangay Aduas Norte. Ayan po. Live po ang Master Ipong T V dito po sa pinangyayarihan ng insidenteng ito. Subscribe na po kayo sa ating channel.
Ay, kitchen. Ay, ay,
Pero nakapano mo lang, hindi na lalaki yan, ano?
ay, sabi niya sa akin, ayun kasi Arroyo eh, oh.
Malalaman po natin kung lalaki pa po. Pero tabayanan na po natin
Ayun, oh. Tayo, masutukan tayo. Ayun lang. Potong bumikilo.
Mga kamaso kaya rito. Hanggang dyan lang din po siguro yun. Pag-aabatan lang po natin yan na wala pong ibang madadamay.
Ba't nang iwan ako dyan?
Ganun lang po yan.
Kuya, kuya, kapakapala.
Kasi ganito lang din yung batay eh. Kung di maubos yan, may sisigahan pa ulit yung mga <laughs> bus sa bata na ano.
Puta, pinakita mo, boy. Tulong niyo namin to, boy.
Pagka naubos niya, wala na sila. Wala na lang itong bahay dito.
Yan po, live po ang Master Ipong T V. Ayan na po ang usok at ang sunog dito po sa lugar na ito ng Aduas Norte. Dito po sa ibaba ng tulay. Ito po ay uh, bukid at sapa na po itong uh, area po ito.
Kita dito.
At may mga kambing na po dito at uh, yan po, oh, nalagablab na po yung area na po na yon. Live po ang Master Ipong T V. Yan po, oh. Ang grass fire po na nangyayari po dito sa Aduas Norte. Likod po ito ng Cristel. Ang lakas po ng apoy, oh. Ayan na po.
Talagang ganyan pag mabuti.
Papunta na po yung mga bombero dito para po maapula na po itong uh, apoy na ito.
Malapit na dito! Tara, tignan mo tulong mo. Bobo, doon nagsimula.
Ayan na po. Oh.
Doon. Kasi Arroyo, baka mo pumunta doon. Malayo naman si nanay eh. Nasunog din pala to.
Ayan na po yung bombero. Narinig na po natin sirena.
Hindi, ayan yung unang sinunog ka kanina.
Kaya po nila ita, hindi po aabot yung
Madami rin dito.
Yes, sir!
Ngayon na po kasi
Ay, may bumbero!
lumalabas. Ang iniingatan lang naman po natin doon ay meron pong madadaan
Guard! Guard!
sakaling disgrasya.
Ano ba? Ay, ka na. It's yan, it's yan. Ayun mo, sa gilid ng aso.
Ngayon na po yan, maubos na.
Huwag mo na. O, diba?
Ah, mga bata may mapaglaruan.
Grass fire po ito, grass fire. May nagsiga po kasi dito kaya ayan o, lakas po ng apoy.
Hindi, humabol ako ng
At ang lakas po ng hangin kasi ngayon, kaya ganon.
Habol ako nito. Habol ko dito ng aso. Ito kaya, ano po lalabas yan? Putang ina.
Ako
Ayan o, lakas po ng apoy oh.
Oo nga. Oo nga, tetesting ko lang.
Ayan po oh.
Dapat, dapat, dapat na lang. Ay, di ba? Uwi na rin tayo! Ay, shortcut tayo. Wala shortcut dyan, bobo. Ay, ah, meron. Bakit? May shortcut yan, papuntang Atwa.
Ayan na po yung bumbero. Ayan na po yung bumbero.
Ay, may concern ako eh. Ay, may bumbero na. Dalawang bumbero yan. Pinapunta lang yung maliit kasi maliit.
Ayan po, kasama na po natin ang Bureau of Fire dito. Ayan na po sila. Mga bata na po dito na <laughs> usiyoso.
Ang saya. Doon kayo, doon kayo. Ang tayo na, ano, mahulog.
Yan na po yung tinawag po nating bumbero dito para apulahin na po at nang hindi na lang kumalat po yung apoy.
Boy! Boy, saan ba dito yung ano ng ano, mga... Maglalas nga dyan. Hoy, ako muna. Igay, igay, igay. Wait lang kasi. Wait lang, dito lang ako sa halip. Macy, saan ba yung ano dito? Putang ina, napakalakas. Doon sa malapit sa ginawa.
Yan na po yung grass fire. Live po ang Master Ipong T V dito po sa nagaganap pa sa sunog dito sa Barangay Aduas Norte.
Tayo na! Dito nga ako.
So papunta na po ang ating Bureau of Fire para apulahin ang apoy dahil lumalakas na po ang hangin.
Kuya, to, kuya Pambero! Tayo na!
Yan na, yan na.
Tayo na!
Yan na po ang ating mga magigiting na Bureau of Fire.
Ayan na, ayan na! Sabi lalo lakas ako, kala mo asa ata ulog tayo
Anak, tanggalin nyo muna yung kambing <laughs> para baka masagasaan ng truck. Sige. Gawin nyo muna yung kambing doon para hindi masagasaan ng truck.
Pwede.
Ayan na, oh. Ayun, nasabit.
Wala dito yung tiga ano yan.
Oh, yung kambing, yung kambing.
Ano yun? Si Sir? Wala dito. Magkano mo ba yan?
Ayan na po ang ating Bureau of Fire.
Tayo.
Kaya na po ito. Ito na po ang ating mga Bureau of Fire. Magigiting po nating mga bumbero.
Eh, kaya pa ba ng pressure yun?
Ano po ba yung ano na yon? Ilog.
Opo, opo, ilog naman po yan eh.
Ilog na po yun, ano?
Wala na po namang kwan dyan. Mga damo-damo lang po yan. Saka puno.
May usok pa kuya sa bahay. Wala ko malakas. Wala ko malakas na yung usok sa bahay. Oo, malakas na talaga yung usok sa bahay.
Mausok lang talaga.
Ito kasi usok natin.
Mausok lang talaga dahil mahangin eh.
Ang ina ko. Ano yun? Yung usok akala ko.
Ayan na po yung ano.
Ang puso namin. Oy, kuya, sa ulo na sarili niyo. Ay, gala ko mamay na usok. Ay, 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 Beng, Beng. Masayang wala si Beng Beng.
Ito po yung Bureau of Fire natin.
Lulubog sila dyan. Ay, lulubog sila dyan. Kahit lulubog sila dyan, kailangan nila mga kawayan. Kawayan? Okay lang. Ay, lulubog sila dyan eh. Ah, ay, puti. Ay, pupunta dito yung usok.
Hoy, paraanin niyo't baka maano yung hose ha.
Ay, pupunta dito yung usok. Hayaan mo na tayo mag...
Ano po sila. Ito po live po ang Master Ipong T V. Ang aksyon ng Bureau of Fire Protection dito ng Cabanatuan.
Yung nakaraan dyan, yung mga bata, nakita ni Aling Buring. Mga bata, bigla lang daw busok. Tuwan-tuwa yung mga bata sa dulo. Nakakulong kayo kabit dyan eh. Yung may gawin doon, may kabila. Ah.
Yan na po. Oh.
Hindi, pinapilit-pilit. Yung buhok ng ganyan, doon ako kita pa gano'n, no?
Firework!
Wala.
Ang galing ng firework! Pwede sa bagong taon! Firework!
Doon, yung mga bata sa ibayan, meron, meron kasi kawayan na tinatawiran dyan.
Ay, hindi ako.
Eh, masira nyo.
Ayan na, bubuksan na!
Oo, tanggalin niyo para na, hindi nakakatawid.
Firework?
Ay, pinapagawa niyo.
Firework! Ay, meron pa pala yan. Firework?
Ayun, nasunog yung mga ito dito eh. Gabi na masunog yun, gabi.
Firework.
Natatakot sila.
Firework?
Eh, maliliit eh. Tuyo yung ilalim yan, yung uh, sa ilalim na yan. Tuwan-tuwa, nakakulong doon eh.
Ay, grabe si Mama, babangagin ko. Nasaan? Tama, papa mo.
Yan yung tubig, ayan na po yung tubig. Buhusan na.
Kita kasi yung ano mo. Ay, ata ito. Bata nga, dalawang bata. Mali kasi yung spelling ng Macy mo, M A E C Y. M A E C Y.
M.
Yan po, live po ang Master Ipong T V. Dito na po tayo sa baba para mas malapit po nating makita ang view. Yan po. Yan po, live po ang Master Ipong T V. Ayan po ang uh, ating Fire Protection Bureau of Fire ng Cabanatuan City in action. Kitang-kita nyo po ang pag-apula po ng Bureau of Fire dito po sa apoy, dito po sa sunog na nangyayari po dito sa lugar na ito. Ayan, malakas na po yung ano, yung apoy. Lambot.
Sapa. Kuya, kaya ka lumulubog, sapa ito.
Pala eh.
<laughs>
Pakiramdam ko po eh, pag matagal ako nakatayo ay lulubog eh.
Ah, oo, sapa, sapa. Sapa kasi ito na natuyo lang.
Ay ganun po ano.
Oo, ere, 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 area na to.
Ako pala pag tinapakan eh, oh, lulubog.
Mm. Sapa ito kaya hindi talaga pwede truck din eh. Baka kainin. <laughs> Lulubog to.
Eh tayo nga lang po, lumulubog eh.
Oo nga, lumulubog eh. Parang may kumunoy eh, no? Yun po, kasama po natin ng Bureau of Fire. Sige po, sige po. Yeah. Mamatay na. <laughs> Ano yung tawag doon sa pang, pang ganon? Pang spray?
Fire master.
Kaya, ganon.
Lulubog eh.
Lumulubog. Sapa yan eh. Sapa yan. Kaya lumulubog. <laughs> Nalubog ka na. Hmm.
Eh nasa gawin kaya to.
Okay na, Edmar, no?